Wala rin ako makita ang kulam. Ate, walang init, walang sakit. Hmm. Natutupi ko lahat, no? Ate, mulat. Baka mo nga ng kapatid mo. Kapit kayo. Kapit. Oh, tignan natin kung may sakit doktor yung kapatid mo, ha? Pikit, huwag mo mulat. Ito, ha, kuya, ha? <clears throat> Pangalan ni kuya?
Aldin.
Aldin. Nakakapatid mo na to. Oh, ayan na. Sakit doktor. Walang init, walang sakit. Walang sakit, walang init. Ayun, oh. Pigang-piga ako, oh. Hmm. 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 Ito naman yung sundo. Dalawa. Ayan lang po. Ayun, oh. Ba't meron? Nag-react na siya, oh. Ate. May init. Pero may init, oh. Sundo. Ayan po. Ha? Ate. Oh. Sundo yan. Ulitin ko, ah. Dalawa po yung nakasuot niyan. Sutana. Nandyan sa labas. Wala. Ayun, oh, nakapiga ako, eh, oh. Di ba?
Aray.
May init.
Mainit po.
Pero makyat. Makyat ba? Makyat. Hindi. Naiipit kasi dito sa ano ko. Pero ito. Ayan po.
Ah.
Oh. Wala dito kanina, ha? Wala dito, no? Ito yung grupo. Pero nakabungad po dalawang babae. Ayun po, wala ko pang manalo.
Aray!
Positive po, no? Start tayo, ate, ha? Start tayo. Huwag kang mumulat, ha? Ha? Ate, huwag kang mumulat, ha? Ano ko sinasabi, ha? Papasok ko.
Hahawakan ko lang siya, sir.
Hawakan mo lang. Ha? Sige, kaya na. Sige. Saint Verbum, Caropactum, Disinignum, Crosses, Denemes, Crosses, Liberatus Noster. In nomine Patri, Spiritus Sancti. Amen. Fu! Kung sino man gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Aray! Diyos ko, Lord! Tabangin.
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das camera, Elohim sa about hallelujah ba? Ela, au. Fu!
Aray!
Hmm. Alimatami.
Aray!
Fu!
Aray!
Lubayan mo yan, ha? Ha?
Aray!
Lubayan mo yan, ha? Sagot na!
Aray! Opo!
Mahirapan ka!
Opo!
Bakit nyo ito binote? Bakit nyo ito binote, ha? Sagot!
Oh.
Bakit mo ito binote? Bakit mo ito binote?
Oh.
Ah, ah, ano?
Ay, asawa niyan! Ang may kasalanan!
Oh, bakit? Sige, magsalita ka. Sige, sige! Bilisan mo, lalo kitang pahirapan. Sige, bakit? Dahil saan? Sige, baklas!
Gusto niya ang asawa niyan!
Oh, tapos? Ano?
Gusto ko ang asawa niyan! Ang may kasalanan dyan!
Oh, sino?
Aray!
Oh, sige, pahirapan kita lalo. Sige, usap tayo maayos, ha? Ha, hindi yung ganito, ha? Bakit mo binote?
Ay!
Bakit mo binote?
Gusto ko na mawala! Ay! Ay!
Pwede kong malaman pangalan mo?
Aray!
Pahirapan kita lalo.
Huwag ka nagagalit sa akin, ha? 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 Papatayin kita. Paano yan? Tanggalin mo nilagay mo dito, ha? Gagaling to. Gagaling pa to.
Pagalingin.
Ha?
Pagalingin po.
Papagalingin mo.
Pagalingin po.
Oh. Pag ito namatay, patay ka.
Pagalingin.
Ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo?
Opo.
Kilala mo ko? Kilala mo ko? Ha?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ako, kami ang Team Apo Eric Apo Chalyn, ha? Ako si Apo Ralph, hindi ako natatakot sa inyo. Ha? Hmm. Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan?
Opo.
Kailan gagaling to? Gusto ko malaman. Ha? Basagin mo yung bote, ha? Ha?
Madaling panahon.
Sa madaling panahon. Babasagin niyo yung bote, ha?
Opo, isasauli ko po.
Ha? Isasauli mo. Asan yung bote pala ngayon? Nasaan?
Sementeryo po.
Nasa sementeryo, nakabaon na.
Opo.
Ha?
Opo.
Okay lang pala itong mamamatay. Gusto ko malaman. Kailan?
Malapit na po.
Oh, itong linggo lang, mamamatay na to.
Opo.
Oh, buti naabutan ko pa to. Ha? Ha?
O.
Ha?
Opo.
Hindi ako natatakot sa inyo, ha? Hmm, gamitin mo tong kamay mo, tanggalin mo, nilagay mo dyan. Baklasin mo. Tanggal. Sige, tanggalin mo yung sa ulo. Tanggalin mo. Sige, baklas. Yan, tanggalin mo. Hmm. Babae ka pala, no? Grabe ginawa mo. May anak ka na rin ba? May anak ka na?
Meron po.
Oh, meron. Sige, tanggalin mo. Ang galang mo, ha? Humingi ka ng tawad sa lalaking yan. Humingi ka ng tawad!
Opo.
Paano kayo hanap sa ama niyan? Ba't ganyan ginagawa nyo? Binibira nyo yung mga taong walang kalaban-laban. Eh, namumuhay lang na maayos yan. Bilisan mo! Pahirapan kita lalo sa bantay.
Ay.
Ha?
Aray.
Sige, baklas pa, baklas. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Ang dami mo nilagay, oh. Anong pinaglalagay mo dyan? Ba't numimis yung paa nito? Ha? Pinagawa mo lang ba to? Ha?
Pinagawa po, pinagawa.
Pinagawa. Mm. Sige, baklas, baklas. Magkano pala binayad mo? Magkano? Magkano? Magkano binayad mo?
Aray.
Magkano binayad mo?
Aray. Aray.
Magkano binayad mo?
Sampung libo.
Sige, tanggalin mo pa yan. Pag namatay ito, patay ka rin. Ako nagsasabi sa'yo. Tama?
Opo.
Ha?
Opo.
Basagin mo yung bote, ha? Hindi ako natatakot sa inyo. Hindi pa, tanggal. Tanggal! Baklasin mo pa. Baklasin mo pa yan. Baklasin mo pa yan. Binutin mo agad. Matagal na ba ito?
Matagal na.
Ilang taon na ito? Ilang taon na nakaganyan na?
Sa thirteen eh.
Ha? Ano ba?
Yung nagsimula yan, nung eleksyon pa ng mayor.
May isang taon na po yan.
Ilang taon na?
Oh.
Grabe ka, bakit mo siya, ba't naman ito papatayin mo? Ba't ganito ginawa mo? Ha? Hindi ka ba matatakot sa Diyos?
Yung asa.
Ha? Hindi ka natatakot sa ama natin na ganyan ginagawa niyo? Ha?
Ah!
Ha?
Ay!
Ha?
Aray!
Ha? Paano yan? Papatayin kita. May sundo to eh. Kanina ko pa nakikita. Ha?
Ay!
Ha? Sige, baklas pa. Hindi lang.
At bote. Papatay mo kayo. Ito na lang yun. Ito na lang. Pero sana makalagwa, no? Nakaligtas. Hindi, ma'am. Uh, sinasabi ko lang po kung ano yung nakikita. May kaibigan po. Mamaya ko. Sige, baka mo pa. Tanggalin mo pa. Tanggalin mo pa. Hmm. Ano ba? Yung pinagawa niya, matindi po, pumapatay po ng tao.
Ah.
May hawak mong mulok. Tama? Ha? Kakilala mo ba yung, ano, yung pinagawa mo? Kakilala, kakilala mo? Hindi po. Pero grupo sila. Tama? Ah.
Aray.
Oh. Sige, baklasin mo yan. Lalo ka mahihirapan sa akin. Hindi ako natatakot sa'yo. Ha? Ha?
Oh.
Hmm. Idadamay natin yun, yung mga bumira sa kanya. Kasi ang makakapasok talaga dito, bali isang katawan na yan.
Aray.
Pero kasama na rin yung bumibira sa kanya, no? Basta gagawin ko yung best ko, no?
Oh.
Ang magpapagaling talaga sa kanya, ang Ama, no? At ang ating Panginoon. Naway, sana makalagwas si Kuya. Huwag mo papakatapik ko, ha? Mamaya sasabihin. Hindi pa, tanggalin mo pa yan, tanggalin mo pa. Tanggalin mo pa.
Aray.
Hmm.
Aray, tinatanggal na po.
Oo. May pag-usap ka ng maayos, ha? Bukod doon, ah, inggit, galit. Galit ka. Ah, sobrang galit mo, tama.
Inggit po.
Ah, inggit.
Inggit.
Saka, saka ano, wag mo ko niloloko, kita ko na eh. Nakikita kita, ha?
Opo.
Ha? Hmm, inggit, saka?
Sa asawa po.
Oo. Alam ko may galit ka sa puso mo, ha? Huwag mo ko niloloko, ha? Ha? Tama!
Opo.
Sumagot ka maayos, ayaw mo sumagot, pahirapan kita lalo.
Aray.
Ha? Sige pa, baklas.
Aray.
Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan.
Aray.
Sumagot ka ng maayos, ha? Makipag-usap ka ng maayos, ha?
Opo.
Hindi yung lolokohin mo ako, ha? Ha? Hindi mo ako maloloko, ha? Kitang-kita kita, ha? Ha? At alam ko lahat ng pinagagawa niyo, ha? Ha? O, sige, tanggalin mo pa. Sa paa, sa paa. Ay, angat mo pa. Sige, tanggalin mo yan, tanggalin mo, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Hmm. Uh, arborin ko sa ito, ha? Ha? Pwede ba? Sagot!
Opo.
Sige, tanggalin mo. Sige po. Tanggalin mo pa. Grabe ginawa niyo, lalaking bukol, no? Pinagpapalo niyo pala yung manika. Saka may, may karayom din pong ginamit para lumabas bukol.
Ay.
Tama?
Opo.
Ha? Ginamitan ng karayom?
Aray. Aray.
Ha?
Opo.
Rexum!
Aray.
Fu!
Ah! Aray.
Sige, tanggalin mo yan.
Aray.
Tanggalin mo pa yan. Ayoko nung mga ginaganyan yung tao. Kawawa, oh. Wala namang ano to eh. Bakit ka, ba't ka naiinggit? Dahil lang doon, gagawa ka ng ganyan? Ha? Ha? Dahil sa, dahil sa ganun na ano mo, inggit mo, gagawa ka ng ganyan, papatay kayo ng tao? Ha?
Opo.
Oh, mga sinungaling pa itong mga to. Sige pa! Sige pa! Tanggalin mo yan.
Patayin ko na to, sir, ha? Ha? O, paano yan? Papatayin kita. Ha? Pasensyahan tayo, ha?
Apo.
Anong wag po?
Ah!
Eh, nakasaad sa Biblia.
Aray! Aray!
Patayin kayo. Ha? Ano? Paano yan? May maiiwan ka, alam ko. Ha? Wala akong pakialam sa maiiwan mo. Paano yan? Papatayin kita.
Ginawa nila.
Oh, gusto niyo kausapin. Sige pa, baklas! Gusto niyo kausapin?
Ah.
Ano?
Pwede kausapin po.
Oo, oh, yan oh. Huli naman natin eh. Babae po yan.
Ay, babae.
Oo. Oh. Sige, kausapin mo.
Aray!
Kakausapin ka daw.
Aray!
Oo. Oh.
Taga saan ka po? Taga saan ka?
Taga saan ka daw? Taga saan ka?
Taga saan ka po?
Ay, ayaw mo sumagot ng maayos? Ha?
Taga saan ka?
Ha? Taga saan ka daw?
Aray!
Panginoon Kristo, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Napatayin po ang gumagambala sa lalaking ito. San Ibratris, Akmek, Atan po! Hmm. Ate, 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 ate. Ate, mulat. Hmm. Sige lang. Ha? Mangihina ka sa katawan mo. Sige lang, akin na yung tubig. Tubig.
Sabi niya. Ayan, baso doon.
Yung baso rin.
Hmm.
Yung baso.
Hmm. Ate, ate, ate. Pangalan mo?
Ano naman po?
Relax ka lang, ha?
Nanginginig ako, sir.
Oh, wait lang, wait lang. Ah, sige naman tayo. Sige lang. Babalik agad yun na sa kasi. Naka-enter kasi sa kanya eh. Sa loob ng katawan niya.
Hmm.
Hmm. Hmm. Okay na. Kumakain na katawan mo. Hmm. Ah, yun. Ah, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Jesus. At shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marwin, Apo Kin ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Muli ito po si Apo Ralph ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat.